Uh, nakakatakot maglakad sa ilalim niyan, baka kung anong mahulog pa sa akin.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Meron tayong parcel na dumating. Samahan niyo akong buksan to. Ito ang aking bagong gloves. Ayan. White. Nice. So yun guys, ito na yung uh, gloves na nakuha natin sa Lazada. Meron siyang pang touchscreen. Tapos maganda yung texture niya dito. Medyo makapal siya. Matatry natin ito mamaya sa pagmotor kung kamusta naman siya against vibration. Yung dati ko kasing mga gloves, manipis pa rin yung layer dito. Kaya medyo mabib- pag mavibrate, apektado pa rin yung kamay ko. Kaso lang, yung mga dating gloves, merong protection dito na makapal, plastic. So, may slider siya. Ito, meron naman, pero minimal. Pag itim kasi, medyo dikitin ng init. Kaya puti na lang para maiba naman. Ang touchscreen, ito. Um, amazed ako kasi pati yung thumb gumagana rin. Ganyan. Um, so, nandito tayo sa channel ko ngayon. Ito yung mga videos ko. Uh, oh, one forty na yung I'm back. Yung update video natin. So, yun. Gumagana siya. Left and right. Kunyari, nagda-drive ka ng motor. Tapos gusto mong i-zoom in para makita kung nasaan ka na. Ganon. Pwede pwede siya. Zoom out. Sorry, malag lang yung phone. Pero, yun. Oh. Zoom in, zoom out. Pwede, pwede. So, very friendly siya. Lalo sa navigation kasi yun lang naman yung importante sa phone pag nakamount sa motor is navigation.
Okay. So, yan. So, ito yung um, sports complex ng Naga City. Check out natin. Alright. Volleyball, basketball, meron rin na uh, soccer or football doon sa kanto. Medyo sira-sira na siya, no? Kasi tinamaan kami ng bagyo noon. Parang hindi pa naayos. Uh, nakakatakot maglakad sa ilalim niyan, baka kung anong mahulog pa sa akin.
Try natin bumaba. Alright. Nagpo-push up dun. Parang takraw players. Focus tayo sa dinadaanan natin. Baka mahulog tayo. Alright. May mga results pa, no? Dito, no? Hurdles para sa track and field. Ano, mga hurdles. Tinatalunan yan. Alright, so yun yung Naga City Sports Complex. Nung high school ako, naglaro ako dito ng high jump at long jump. Alright. So ito nga pala yung bagong gloves na in-unbox natin kanina. Napakayos, puti. Ngayon naman papunta tayo sa tennis area, tennis courts, at saka swimming area, swimming, swimming pool. Dito yun sa parting yun. Check out natin. Pero hindi na ako pababa kasi nakakapagod maglakad. Taas baba. Alright. So ito yung tennis court. Wow. Sketchy. <laughs> Parang mahuhulog ako dito. So yan, tennis court. one, two, three. Tatlong courts. Nakapaglaro na kami dyan dati. Kasi may tennis racket kami. Naglaro kami dyan ng mama ko tas yung kapatid ko. Off-road. Check out natin yung swimming pool. Linilinisan siya, no? Closed for annual maintenance. Sorry for the convenience. Ayos lang. So linilinisan siya ngayon. Hindi pa ako nakapag-swimming dyan. Punta tayo dito sa kaliwa. Ang alam ko, baseball field na ang nasa dulo nito, no? Hindi ko sure. Let's see. Nice truck. Naga City. Naga na. Okay. Try natin mag-park dito. Ano ba? U-turn.
Try natin i-check out yung baseball field. Alam ko dito yun eh. Yep. Alright. So wala siya ngayon. Pero may mga podiums doon sa kanto. May nag-archery rin doon. Hindi ko sure kung kita nyo. Pero may nag-archery doon. Nagpa-practice ng archery. Dito ginaganap yung city meet. Siguro Bicol meet rin. Ganun. Kaya natin lapitan yung track. Kasi dati nagja-jogging kami dyan every time na nag-warm up or nagpa-practice. Pole jump. Ito yung takbuhan ng pole jump. Tas nandun yung high jump, tas long jump. Hindi, dun yung high jump, dun naman yung long jump. Jumper ako dati. Yung teammates ko, may runner, may long distance, may sprint, may thrower kami, javelin, ganun. Yeah, yun. Yun yung laro ko ng high school. Nagsepak takraw rin ako, taekwondo, tapos yun, athletics. Yun. <laughs> Ngayon, ngayon nagbibilyar na lang. <laughs> Uh, on the road again. Umaaraw na. Kanina umaambon tapos umuulan ng konti. Medyo malamig ngayong araw, no? Kahapon napakainit. Kaya nakakabigla. Nakakabiglang umulan ngayon, no? Pero yun, nakikita nyo, practice pa rin yung mga bata. Dedicated talaga sila sa sport nila. Napakaganda naman. Nakakatuwang tignan yung mga ganyan na bata na dedicated and seryoso silang, seryoso sila sa sport nila, ganun. Alam ko waterproof ang GoPro, pero siyempre hiram lang to. Nakakatakot pa rin na ilusong sa ulan, no? Kahit manipis lang yung ulan, napakanipis lang talaga ng ulan na pwede kang magmotor na hindi ka masyadong mababasa, no? Pero siyempre nanghihiram lang tayo. Ayaw naman natin makadamage ng uh, equipment ng iba, lalo na kay Pawi Motovlogs to. So yun, hindi ako nag-vlog kanina, pero sakto ngayon, tingnan nyo, umaaraw na. Saktong-sakto lang yung timing ng vlog natin. Yung uh, Naga City Sports Complex. Nakakamiss naman palang pumunta doon, no? Marami akong memories doon, especially nung high school ako. Nung naglalaro pa ako, talagang memorable siya na nakapag-participate ako sa ganung bagay. Isang malaking event ang uh, City Meet, no? Tapos isa pa doon, nag-champion ako sa City Meet sa high jump.
Gold. Nagka-chance akong maglaro sa Bicol Meet. Nakapag-travel pa ako dahil sa sports. Sobrang saya ko na, no? Ah, nananalo ako. First time kong sumali, first time rin nanalo sa high jump. So yun guys, no, gusto ko lang i-share sa inyo ang Naga City Sports Complex. Yeah, yun yung vlog natin ngayong araw. Sana nagustuhan nyo. Uh, tatapusin ko na tong video na to. So guys, dito na magtatapos ang ating video. Sana nagustuhan nyo. Yun ang Naga City Sports Complex. Napakagandang lugar, full of memories para sa akin. Kung nagustuhan niyo itong video, please leave a like, comment, and subscribe. At magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye!